Ay, mga langga, ayun, ginabi na kami. Tingnan mo yung mga anak ko. Ang kukulit, oh.
Ma! Ma!
Oo.
Bakit ba sa tahad na?
Ewan ko ba dyan sa inyo eh. Kapuyan ninyo eh.
Tahad na!
Asa na, paano ba ito ikabit?
Mama,
Saan?
I think this place.
Si Nick Nick?
What?
Uy, Nick boy. Keep it that. Keep it that. You keep that.
No,
You keep the zero. Dali na.
What?
Keep the zero. Quiet nga. I said quiet na. Quiet.
Ski, yaksa si Manville. What are you doing?
Kaya nga, manahimik ka nga, di ba? Mag-lie down ka na dyan. Tayo mo ang kalat niyo dyan sa likod, oh.
It's my Mimi. It's my moon.
Bakit di ano yun siya? Kumatok. So, uwian ng mga person. Ang cute ng bag ko. Flex ko lang yan. So, very nice. Ang cute lang niya.
Ako na cellphone. Ako na gana cellphone.
Si Grandma, cellphone?
Yeah.
I check it. Oh, lie down ka na dyan, lie down. Uwi na tayo. Ito ang dami. Hala, yung Coke. Putik, natapon. Hala, yati, natapon yung Coke.
Who's this? Who's that? Who's that? Wow!
Natapon yung Coke sa sahig. Wala na. Yung bag ko, mababa, basa na naman to.
Be, sit down dito, be. Baka maano ka dyan. Ang daming basura, oh. Bukas na nga lang yan.
Where are you?
Bukas. Yung side mirror.
Mama, help me.
Eh, sandali. Mabukas. Ano? Side mirror. Ano?
Mama, I like that.
Tara na. Shh, tara, tara na, tara na.